Mag-unboxing po tayo sa ipadala. May pagkabalot guys. May pagka-package yun. Thank you so much. Ano siya guys? Bulads. Wait. Ano siya? O, diba? Magluwag man akong kamera guys. Shout out sa akoang anak again. Si Makmak. Salamat kaayo, Mak. Sa imong gipadala nga bulad. Thank you so much. Excited na ko guys. Nagimingaw na ko bulad sa Masbate. Wow, nakabalot na. Nakabalot siya guys. Unang bukas, wow, ginamos. Lami kaayo ni siya guys nga may sili. Dapat ipakape na nimo ko anak. Suka sa tuba. Charot. Pero thank you so much. And then, may pagkabalot guys. Gibalot gid maayo <laughs> guys. Ay, pakas ni siya kay taas man. So, pang tulo guys. Wow. Thank you, thank you so much. Libre na mo ang and, and then, last tarpaulin guys. Yan. Salamat kaayo. Amping mo kanunay. Happy, happy birthday. Thank you and God bless.